Alam niyo ba na ang simpleng ugali ng pag-inom ng tubig paggising sa umaga na akala natin ay puro benepisyo ay maaaring magdulot pala ng panganib kung hindi natin naintindihan ang tamang paraan? Marami sa atin, lalo na't nasa edad 60 pataas, ang nagsisikap na manatiling malusog. At isa sa unang naisip natin ay ang pag-inom ng tubig sa umaga. Sabi nga, tubig ang buhay. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ginagawa natin ito ay maaaring sa halip na makatulong ay makasama pa pala sa ating kalusugan kung meron tayong hindi sinasadyang pagkakamali? Nakakaramdam ka ba minsan ng kakaibang pakiramdam pagkatapos uminom ng tubig sa umaga? Baka biglang nanghina ang katawan o sumakit ang tiyan o nagkaroon ng kakaibang pakiramdam sa puso? Madalas ibinibigay natin ang dahilan sa edad, sa pagtanda at sa mga sakit na kaakibat nito. Pero hindi natin napagtatanto na minsan ang simpleng pagkakamali sa paraan ng pag-inom ng tubig paggising ay maaring siya palang ugat ng ating discomfort. Hindi ang tubig mismo ang masama, kundi ang paraan ng pag-inom nito. May limang maling paraan sa pag-inom ng tubig sa umaga na madalas nating binabalewala, lalo na kapag lumalampas na tayo sa ika-60 taon ng ating buhay. Ang mga pagkakamaling ito ay hindi lang simpleng kamalian. Maaari itong maging sanhi ng mga problema sa ating katawan na pwedeng makasama sa ating mga bato, puso at maging sa ating panunaw. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pinakamahalagang pagkakamali na ito at ipapaliwanag kung bakit delikado ang mga ito at higit sa lahat kung paano natin ito maiiwasan. Layunin natin na maging mas matalino sa ating pag-aalaga sa sarili para masiguro na ang bawat patak ng tubig na iniinom natin ay totoong makakatulong sa ating kalusugan. Manatili hanggang sa huli dahil may ibubunyag ako na tiyak na ikagugulat ninyo at makakatulong ng malaki sa inyong araw-araw na paggising. Ngayon, simulan na natin ang pagtalakay sa unang maling paraan na madalas natin nagagawa na akala natin ay tama, ngunit maaari magdulot pala ng pinsala sa ating katawan, lalo na sa ating edad. Ito ay ang maling paraan uno, ang pag-inom ng sobrang dami o sobrang bilis ng tubig sa isang bagsakan pagkagising. Siguro marami sa inyo ang sanay na sanay na pagmulat pa lang ng mata ay agad nang kukuha ng malaking baso ng tubig at iinumin ito ng ubod bilis para lang linisin daw ang sistema. Alam ko maganda ang intensyon natin dito. Ang pakiramdam na nalilinis ang loob ay nakakatuwa. Ngunit tandaan natin na ang ating katawan, lalo na paglampas na sa ika-60 ay hindi na kasing lakas o kasing bilis mag-adjust gaya noong bata pa tayo. Piniyo, paggising natin sa umaga, ang ating sistema, ang ating mga organo ay galing sa mahabang pahinga. Parang sasakyan na malamig pa ang makina, hindi mo pwedeng biglain sa takbo.
Ganito rin ang ating mga bato at puso. Kapag bigla nating binuhusan ng sobrang dami ng tubig, lalo na ng mabilisan, binibigla natin ang mga batong ito. Napipilitan silang magtrabaho ng husto agad-agad upang salain ang sobrang tubig na bigla nating ininom. Para silang binuhusan ng isang balde ng labada na sabay-sabay nilang kailangang linisin. Bukod pa rito, ang biglang pagtaas ng dami ng fluid sa ating katawan ay maaring magbigay ng bigat sa ating puso para sa mga may mahinang puso o may history ng problema sa puso. Ang biglang pagdami ng fluid ay maaring maging sanhi ng biglang pagtaas ng presyon o pagkapagod ng puso. Hindi lang yan, maaari rin itong magdulot ng imbalances sa ating electrolytes. Ito yung mga mineral sa ating katawan tulad ng sodium at potassium na mahalaga sa tamang function ng ating mga cells at organs. Kapag masyadong mabilis nating dinilute ang mga ito sa sobrang dami ng tubig, maaring maramdaman natin ang panghihina, pagkahilo o pagkakaba. Marahil ay naranasan mo na ang biglang pakiramdam ng pagkahilo o pagkapagod kahit galing ka pa lang sa mahabang tulog. Maaari itong dahil sa biglaang pag-inom ng sobrang tubig. Ang pinakamainam na gawin ay simulan ng araw ng dahan-dahan. Pagkagising, huwag agad bumigla ng malaking baso. Kumuha ng katamtamang baso at dahan-dahan itong inumin sa maliliit na sipsip. Kung may makakainan ka na, mas mabuti. Maaari mong inumin ang unang baso sa loob ng 15 to 20 minuto habang ginagawa mo ang iyong mga ritual sa umaga tulad ng pagbabasa ng dyaryo, pagdarasal o simpleng pagmumuni-muni. Mas mainam din na hatiin mo ang iyong pag-inom ng tubig sa umaga. Sa halip na isang malaking baso, gawin ito ang dalawang katamtamang baso na may pagitan ng ilang minuto. Sa ganitong paraan, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong katawan na unti-unting mag-adjust at iproseso ang tubig nang hindi nabibigla. Tandaan, hindi ito karera. Ito ay pag-aalaga sa sarili. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang maling paraan na tulad ng nauna ay madalas natin nakakalimutan ang epekto sa ating mas matanda ng katawan. Ito ay ang maling paraan 2, pagpili ng tubig na sobrang lamig sa umaga. Marami sa atin ang gustong-gusto ang pakiramdam ng malamig na tubig, lalo na kung mainit ang panahon sa Pilipinas. Ang pakiramdam ng malamig na tubig na dumadaloy sa lalamunan ay tila nakakapagpabuhay. Pero sa ating edad, ang pag-inom ng sobrang lamig na tubig sa umaga ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa ating katawan. Isipin ninyo, ang ating tiyan at digestive system ay galing din sa mahabang pahinga. Pagkatapos ng gabi, ang temperatura ng ating katawan sa loob ay medyo bumaba. Pag binuhusan natin ito ng tubig na halos yelo sa lamig, para itong shock sa ating sistema. Parang bigla kang naligo ng napakalamig na tubig sa umaga. Hindi ba nakakakaba o nakakagulat?
Ganoon din ang pakiramdam ng ating digestive tract. Ang sobrang lamig na tubig ay maaring magdulot ng pagliit o pagiging constrict ng ating mga daluyan ng dugo sa tiyan at bituka. Ito ay maaring makapagpabagal sa proseso ng panunaw. Sa halip na matulungan ang paglabas ng dumi at toksin, ay maaari pa itong makapagdulot ng paninigas ng dumi o pagbilis ng paglabas ng dumi na hindi pa lubos na nai-digest. Bukod pa rito, ang biglaang pagpasok ng lamig ay maaring makapagdulot ng stomach cramps o pagkirot ng tiyan, lalo na kung sensitibo ang iyong digestive system. Kung minsan ay nakakaramdam ka ng kakaibang sakit o discomfort sa tiyan pagkatapos uminom ng malamig na tubig sa umaga, ito ang posibleng dahilan. Para sa mga may hika o sensitive respiratory system, ang pag-inom ng sobrang lamig ay maaring mag-trigger ng atake o pag-ubo. Hindi lang yan. May mga pag-aaral din na nagsasabi na ang pag-inom ng sobrang lamig na tubig ay maaring makapagpabagal sa ating metabolismo. Ang katawan ay kailangan gumastos ng mas maraming enerhiya upang painitin ang tubig sa loob ng katawan, na kung tutuusin ay mas maganda kung ang enerhiyang iyon ay ginagamit para sa panunaw o iba pang mahahalagang proseso. Ang pinakamainam na paraan ay uminom ng tubig na nasa temperatura ng silid o kung kaya, medyo maligamgam. Ito ay tinatawag nating lukewarm water. Ang maligamgam na tubig ay mas madaling i-absorb ng ating katawan at hindi nito binibigla ang ating sistema. Sa katunayan, sa traditional medicine, ang maligamgam na tubig sa umaga ay itinuturing na napakabuti para sa panunaw at paglilinis ng katawan. Para itong mainit na yakap sa loob ng iyong tiyan. Bukod pa rito, nakakatulong din ito upang mas mabilis na makagalaw ang iyong bituka na siyang kailangan upang maging regular ang iyong pagdumi. Kung nahihirapan ka sa pagdumi, subukan mong gawing maligamgam ang unang baso ng tubig mo sa umaga at tingnan kung may pagbabago. Tandaan, ang katawan natin ay parang kumot na gusto ng init at komportable, lalo na paggising. Ang tamang temperatura ng tubig ay hindi lang makakatulong sa panunaw, kundi pati na rin sa pakiramdam ng pangkalahatang kaginhawaan. Ngayong naunawaan na natin ang dalawang mahalagang pagkakamali sa pag-inom ng tubig at kung paano natin ito maiiwasan, dumako naman tayo sa susunod na mga maling paraan na maaaring makaapekto sa inyong kalusugan. Tuloy-tuloy tayo sa pagtuklas ng mga pagkakamaling dapat nating iwasan. Ngayon, pag-usapan natin ang maling paraan tatlo. Ang hindi paglilinis ng bibig bago uminom ng tubig. Alam ko mukhang simpleng bagay lang ito, di ba? Sino ba naman ang mag-iisip na ang isang simpleng pagmumog o pagsisipilyo ay may malaking epekto sa kalusugan, lalo na sa paraan ng pag-inom ng tubig? Pero ang totoo, napakahalaga nito, lalo na sa ating edad.
Isipin ninyo, bumagdamag, habang tayo ay natutulog, ang ating bibig ay nagiging tirahan ng iba't ibang uri ng bakterya. Ang mga bakterya na ito ay dumarami at sila ang dahilan kung bakit mayroon tayong tinatawag na morning breath o baho ng bibig paggising. Ito ay natural lang. Ngunit kung paggising mo ay agad kang inom ng tubig na hindi man lang nililinis ang iyong bibig, diretso ang mga bakterya na yon sa iyong sistema. Parang nag-imbita ka ng mga hindi kanais-nais na bisita sa iyong bahay, ang iyong katawan. Ang mga bakterya na ito ay maaring magdulot ng disequilibrium sa iyong gut microbiome o yung balance ng good at bad bacteria sa iyong tiyan at bituka. Kapag nabaliktad ang balanse na ito, maaring magdulot ito ng iba't ibang problema sa panunaw tulad ng pagtitibi, pagtatae o kahit pagbabago sa iyong immune system. Hindi lang yan, may mga pag-aaral din na nagsasabi na ang oral hygiene ay may koneksyon sa pangkalahatang kalusugan ng puso at iba pang kondisyon. Ang mga bakterya sa bibig ay maaari makapasok sa bloodstream at magdulot ng pamamaga sa iba't ibang parte ng katawan. Kaya naman ang payo ko ay simple lang pero napakalakas ng epekto. Bago ka uminom ng unang baso ng tubig sa umaga, laging siguraduhin na malinis ang iyong bibig. Ang pinakamainam ay sipilyuhin ang iyong ngipin at dila upang matanggal ang lahat ng bakterya at food particles na naipon sa magdamag. Kung hindi naman posible ang pagsisipilyo agad, kahit ang simpleng pagumog gamit ang malinis na tubig ay malaking tulong na. Ito ay paraan upang mabawasan ang dami ng bakterya na pumapasok sa iyong sistema. Isipin mo, naglilinis ka ng bahay bago ka maghain, di ba? Ganoon din sa iyong katawan. Nililinis mo ang entrance bago mo simulan ang proseso ng hydration. Makikita mo, bukod sa mas presko ang iyong hininga, mas magaan din ang pakiramdam mo dahil alam mong malinis ang iyong sinisimulan. Ang maliit na gawaing ito ay isang malaking hakbang tungo sa mas mabuting kalusugan sa pagtanda. Ngayon na malinaw na sa atin ang kahalagahan ng paglilinis ng bibig, lumipat naman tayo sa ikaapat na maling paraan na napakalaki ng epekto, lalo na sa ating mga seniors na madalas ay may iniinom na gamot. Ito ay ang maling paraan apat, ang pag-inom ng tubig nang hindi isinasaalang-alang ang oras ng pag-inom ng gamot. Hindi na lingid sa ating kaalaman na pagdating sa edad 60, marami na sa atin ang may iniinom na gamot para sa iba't ibang kondisyon tulad ng alta presyon, diabetes, kolesterol at iba pa. Ang pag-inom ng gamot ay isang mahalagang bahagi ng ating araw-araw na routine. Ngunit ang paraan ng pag-inom ng tubig kasabay nito ay maaaring maging critical Ay sa Alam niyo ba na hindi lahat ng gamot ay dapat inumin sa parehong paraan o sa parehong dami ng tubig? May mga gamot na kailangang inumin ng walang laman ng tiyan, mayroon namang kailangang inumin kasabay ng pagkain, at mayroon ding nangangailangan ng specific na dami ng tubig upang epektibo itong maabsorb ng katawan o upang maiwasan ang side effects. Halimbawa, mayroong mga gamot na kapag ininom mo ng walang sapat na tubig ay maaaring dumikit sa lalamunan o sa esophagus na nagdudulot ng iritasyon o mas malala, ulcer. Mayroon din namang gamot na kung iinumin mo kasabay ng sobrang dami ng tubig ay maaaring madilute ang concentration nito o mabilis na mailabas sa katawan na nagiging dahilan kung bakit hindi ito ganap na epektibo. Bukod pa rito, may mga gamot na kung inumin mo kasabay ng sobrang lamig na tubig ay maaaring magkaroon ng adverse reaction sa iyong digestive system. Isipin niyo, binibigyan natin ng malaking effort ang pagbili ng gamot at pag-alala sa oras ng pag-inom nito. Pero kung mali naman ang paraan ng pag-inom ng tubig kasabay nito, para na rin tayong nagsasayang ng pera at oras. Ang pinakamalaking panganib dito ay ang hindi pagiging epektibo ng gamot na pwedeng magdulot ng mas malalang komplikasyon sa ating kalusugan. Kaya naman, ang payo ko dito ay napakasimple. Laging basahin at unawain ang instructions sa label ng iyong gamot. Kung merong nakasulat na "take with a full glass of water," sundin mo yon. Kung may nakasulat na "take with food," kumain ka muna bago uminom. Huwag kang mahihiyang magtanong sa iyong doktor o parmasyutiko tungkol sa tamang paraan ng pag-inom ng iyong gamot, lalo na kung meron kang maraming iniinom. Sila ang pinakamahusay na resource para sa ganitong impormasyon. Isang mahalagang tanong na pwede mong itanong ay, gaano karaming tubig ang dapat kong inumin kasabay ng gamot na ito? O, meron ba akong dapat iwasan sa pag-inom ng tubig kasabay ng gamot na ito? Tandaan, ang tamang pag-inom ng gamot kasama ang tamang pag-inom ng tubig ay susi sa epektibong paggamot at sa iyong pangkalahatang kalusugan. Huwag mong ipagsawalang bahala ang maliit na detalye na ito dahil napakalaki ng epekto nito sa iyong katawan. Ngayon, handa na tayong talakayin ang huling pagkakamali na kadalasan ay hindi natin pinapansin, ngunit may malaking epekto sa ating kalusugan. Narito na tayo sa huling, ngunit hindi huling, maling paraan na dapat nating bigyan ng malalim na pansin, lalo na sa ating mga kapatid na nasa edad 60 pataas. Ito ay ang maling paraan 5, ang pag-inom ng tubig pero balewala sa kalidad ng tubig o hindi ito ligtas inumin. Sa Pilipinas, marami tayong pinagkukunan ng tubig mula sa gripo, poso, sa mga nagde-deliver na purified water o minsan ay iniinom natin ng direkta mula sa bundok o bukal.
Ngunit, gaano ba tayo kasigurado na ang tubig na iniinom natin ay malinis at ligtas? Sa ating edad, ang ating immune system ay hindi na kasing lakas gaya noong kabataan. Ito ay mas madaling kapitan ng sakit at ang mga simpleng bakterya o virus na dala ng hindi malinis na tubig ay maaari magdulot ng seryosong karamdaman. Isipin ninyo ang pagtatae, pagsusuka at iba pang sakit sa tiyan na galing sa maruming tubig ay hindi lang simpleng discomfort. Maaari itong magdulot ng matinding dehydration, lalo na sa mga matatanda na pwedeng mauwi sa ospital at mas malalang komplikasyon. Hindi lang yan, ang pag-inom ng tubig na may contaminants tulad ng heavy metals, chemicals o iba pang pollutant sa mahabang panahon ay maaari magkaroon ng pangmatagalang epekto sa ating mga bato, atay at sa ating pangkalahatang kalusugan na nagiging sanhi ng iba't ibang chronic diseases. Siguro ay may naririnig na kayong kwento ng mga kapitbahay o kamag-anak na nagkasakit sa tiyan dahil sa pinagkakatiwalaang pinagkunan ng tubig na hindi pala sapat ang paglilinis.
O kaya naman, nasasanay na tayong inom ng tubig na galing sa gripo na hindi naman natin sinisigurado kung dumaan ba talaga sa sapat na proseso ng paglilinis. Ang panganib dito ay hindi lang sa kasalukuyan, kundi sa posibleng epekto sa ating katawan sa paglipas ng panahon.
Kaya naman, ang payo ko rito ay napakahalaga. Laging siguraduhin na ang tubig na iniinom mo ay malinis at ligtas. Paano natin ito gagawin? Kung galing sa gripo ang iyong tubig, siguraduhin mong pinapakuluan mo ito ng maayos sa loob ng hindi bababa sa 5 to 10 minuto upang mapatay ang mga bakterya at virus. Huwag mong laktawan ang hakbang na ito kahit gaano pa kadali. Mas mabuti rin kung ikaw ay gagamit ng water filter. Maraming klase ng water filter na available ngayon, mula sa simple lang na filter sa gripo hanggang sa mga mas sopistikado na sistema para sa buong bahay. Kung bibili ka ng purified water, siguraduhin na galing ito sa reputable at lisensyadong water refilling station. Huwag kang mag-atubiling magtanong tungkol sa kanilang proseso ng paglilinis ng tubig. Bukod pa rito, maging maingat sa mga yelo na ginagamit sa mga inumin sa labas, lalo na kung hindi ka sigurado sa pinagkukunan nito. Mas mabuti na magdala ng sariling tubig kung ikaw ay lalabas ng bahay. Ang pagiging maingat sa kalidad ng tubig ay isang proactive na paraan upang protektahan ang iyong sarili mula sa iba't ibang sakit. Ang kalusugan natin ay ating yaman at ang bawat patak ng tubig na pumapasok sa ating katawan ay nararapat na maging malinis at ligtas. Ayan, Tinalakay na natin ang limang mahalagang pagkakamali sa pag-inom ng tubig sa umaga na madalas nating binabalewala, ngunit may malaking epekto sa ating kalusugan, lalo na't nasa ating golden years na tayo. Nag-umpisa tayo sa maling paraan uno, ang pag-inom ng sobrang dami o sobrang bilis ng tubig paggising na maaring makabigla sa ating mga bato at puso. Pagkatapos, pinag-usapan natin ang maling paraan dos, ang pag-inom ng tubig na sobrang lamig na pwedeng makaapekto sa panunaw at makabigla sa ating sistema. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang maling paraan tatlo, ang hindi paglilinis ng bibig bago uminom na nagpapapasok ng mga hindi kanais-nais na bakterya sa ating katawan. Nagpatuloy tayo sa maling paraan apat, ang pag-inom ng tubig ng hindi isinasaalang-alang ang tamang oras at paraan ng pag-inom ng gamot na pwedeng makaapekto sa bisa nito. At sa huli, pinagdiinan natin ang maling paraan lima, ang pagbalewala sa kalidad at kaligtasan ng tubig nating iniinom.
Ang lahat ng ito ay simple lang na mga adjustments sa ating araw-araw na routine. Hindi mo kailangan gawin ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Unti-unti, simulan mo sa isang maliit na pagbabago ngayon at makikita mo ang malaking pagkakaiba sa pakiramdam ng iyong katawan. Tandaan, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang paghina. Maaari tayong manatiling malakas, malusog at puno ng buhay basta't ginagawa natin ang tama. Ang bawat simpleng desisyon tulad ng kung paano at anong klaseng tubig ang iinumin mo sa umaga ay isang hakbang tungo sa mas mahaba at mas masayang buhay. Ang iyong kalusugan ay nasa iyong mga kamay.
At ito na ang ibinubunyag ko na tiyak na ikagugulat ninyo na sinabi ko sa umpisa pa lamang. Hindi ito isang mahiwagang tableta o isang lihim na pagkain. Ang sorpresa ay ito, ang pinakamalaking pagkakamali ay hindi nakikinig sa sarili mong katawan. Oo, tama ang narinig mo. Sa lahat ng mga payo at impormasyong ibinahagi ko, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang matuto kang makinig sa senyales ng iyong katawan. Ikaw ang pinakamahusay na eksperto sa iyong sarili. Kung may nararamdaman kang kakaiba matapos uminom ng tubig, huwag itong balewalain. Kung mas gusto mo ang maligamgam na tubig, inumin mo. Kung sa tingin mo ay sapat na ang dalawang baso sa umaga at hindi mo na kailangan ng labis, respetuhin mo yan. Ang bawat isa sa atin ay may kakaibang pangangailangan.
Ang pag-unawa at pagrespeto sa sarili mong katawan, higit sa anumang payo, ang siyang tunay na susi sa iyong kalusugan at kagalingan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa iyo sa bawat desisyon na ginagawa mo para sa iyong sarili.
Ito ang sorpresa. Ang kaalaman ay kapangyarihan at ang kapangyarihang iyon ay nasa iyo upang gamitin para sa iyong kalusugan. Sana ay marami kayo natutunan sa video na ito. Kung mayroon kayong sariling karanasan o payo tungkol sa pag-inom ng tubig sa umaga, huwag mag-atubiling ibahagi ito sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaring makatulong din sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, bigyan nyo naman ng like. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang payo at kaalaman tungkol sa kalusugan at pamumuhay ng ating mga seniors. Ang bawat like at subscribe ay malaking tulong sa amin upang makagawa pa ng mas maraming videos para sa inyo. Tandaan, buhayin ang pinakamabuting buhay sa bawat edad. Hanggang sa susunod.